Huwag po natin kalimutan ang ating pagdalo ng alas tres ng hapon. Dapat alas dos nandun na tayo. Maasahan niyo po kami mga Muslim. Nandoon po kami, leader ng Muslim. Hindi po kami papayag. Matuloy-tuloy ang serbisyo ng ating administration na puro mali. Kailangan natin itama. Tayo ang nagluklok ng presidente. Pero pag nagkamali, bawiin natin! Ayan yung Pinoy. Ayan yung mga Pilipinong matalino at matapang. Nasa, nasa atin yun, nasa kamay natin. Kaya bukas, samahan niyo kami. Handa tayo lahat. Dito po kami para sa kinabukasan ng ating bayan. Maraming salamat po.
Uh, nananawagan kami sa taong bayan, lalo mga vloggers natin, mga media, no? Sana mai-cover ito at mailabas yung tamang uh, problema ng uh, nagaganap ngayon dito sa bansang Pilipinas. Kaya nagkausap kami ni kasamang Leia, magsasanib puwersa kami, magkakaroon kami ng converging point bago dumiretso sa Liwasan Bonifacio. Kaya maraming maraming salamat po sa pagdalo niyo.
Sa mga kababayan natin na hindi uh, walang pakialam sa mga nangyayari sa ating bansa, eh pumunta po kayo sa bukas, uh, September twenty-one, three o'clock, nang kayo po ay mabigyan ng tamang impormasyon kung ano ang nangyayari. At doon naman sa mga nakakaalam na pero natatakpan ng ayuda ang kanilang mga mata, eh maawa po tayo sa kabataan. Ang mga kabataan po ang ibinebenta po natin at ang susunod na salinlahi kung hindi pa po tayo ngayon, kikilos ngayon. Salamat po.
Bukas, nakatakda na natin paalisin, tanggalin ang ating empleyado na nagmalabis sa kanyang tungkulin. Ha? Itong empleyado na to, tinanggap natin, binigyan natin ng trabaho, pinagkatiwalaan natin, pero ano ang kanyang ginawa? Sa paniwala natin, ha, na ito ay magtitino, ha, at pagbubutihin ang kanyang trabaho. Pero nagkamali tayo, naputol tayo. Sapagkat itong taong ito, walang ginawa kundi suminghot ng suminghot ng ipinagbabawal na gamot. Yun po. Kaya magsama-sama po tayo, iisang katawan, para patalsikin natin itong empleyado nating bangag.
Kita-kita po tayo bukas. Thank you po.
Uh, sa tulong po ng media at saka ng mga vloggers, baka pwedeng imbitahin po ninyo, sabihin ninyo, sumanib sa akin sa Hakbang ng Maisug bukas sa Luksa, Luksang ng Pilipinas. Maraming po salamat.
First, I strongly condemn ang ginawa nila sa K O J C. At sinasabi ko sa ating mga churches, sa ating mga leaders, kung ito'y ginawa sa kanila, in the next years ng pamumuno nito, kung hindi pa ito bababa sa loob ng tatlong taon na, na nakatakda pa para sa kanya at hindi ito bababa na mas maaga, ay maaari pong mangyari pa rin ito sa, sa ibang mga church at sa ibang mga grupo. Pangalawa, I strongly condemn itong mga tinatawag na the so-called pastor na naliligo sa pera ng bayan at tinatawag silang mga church leaders na nakasuot ng tupa pero sa loob ay lobo. Dapat silang umalis sa Kongreso kasama ng mga teroristang ito. Pangatlo, kahit ako na lang ang nag-iisa at hindi ako sasama ng iba nating mga church leaders, ako pa rin naniniwala na meron pa rin sa kanila ang nagnanais sa magkaroon ng pagbabago at bumaba na rin itong nasa Malacanang. Ngunit hindi lang nila magawa ngayon, naghihintay lang sila ng pagkakataon. Kaya, hintayin natin ang ibibigay na pagkakataon ng Diyos na yan sa atin. Kung kaya, ako po at ang aking sambahayan at ang mga taong kilala ko ay tatayo para po sa pagbabago at walang ibang makakapagbago nito kundi ang ating V P Sara.
Magandang umaga po. Ah, nananawagan ako sa lahat ng mga urban poor leaders, sa urban poor sectors. Magsama-sama tayo bukas. Ito na ang pagkakataon natin para makabawi. Ito na ang pagkakataon natin para makamtan natin ang lahat ng mga injustice na ginawa nila sa atin, makamtan natin ang katarungan. Kaya bukas, alas tres, sama-sama tayo, lahat ng mga urban poor leaders, tsaka tayong lahat dito. Maraming salamat.
Yeah, thank you, thank you.